Hi, miss! Anong gusto niyo? Ate, pabili nga ako ng isang tokwa.
Alin po dyan yung tokwa kasi po isang order, may dalawa.
Oo. Isang tokwa, tapos isang penkwes. Magkano, te?
30 pesos lahat.
Sige, teka lang. Okay, teto. Doon na lang yung sukli mo pagkuha mo ng change. Okay, thank you po. Naku, wala nang barya. Sarap ng kaldereta. Neng, ito na yung sukli mo. Ay, yung sukli po.